Punta kami sa loob, guys. Dami din nagdi-day off ngayon. Friday, its hollayday. Mas madami ito pag taglamig. Oh, tingnan mo, wala na social distancing. Oh, dali, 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 dali. Naan tayo dito, be? Jordan, no? Pasulod? O dito na madiretso. Dami talaga. Hindi pa kami kumain, kabayan. Mamaya na kami mag-taxi. Basta si Julie yung kasama, ang bilis-bilisan, bilis na makarating. Oy, ang ganda ng teddy bear. Hi! Oh, Divisoria, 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 Divisoria. Pang Divisoria, Divisoria tayo.
Nagapalawag ka pa.
Ah. Ay, thank you Lord. Nakaabot na din sa loob. Gutom na gutom na si Aki. G na G. Wala ata siya.
Time.
Hawanos, rawat yan eh.
Akyat tayo sa taas, guys. Kakain tayo. Saan tayo, be?
Ito, rito, rito.
Diyan! Mahal dyan! Doon! Tag 1.5.
Halo-halo, tag 1 KD lang.
Eh, di may puro makaon kanon.
Ano? Gusto mo kanon? Meron dito, oh.
Dito, sige, tingnan natin. Pero mahal dyan yung mga ulam. Doon dapat sa tag 1.5. Nakuhanin. Doon may halo-halo man doon, Jol.
Ha?
May halo-halo man doon sa tag 1.5. Yung mga kanin, ulam. Ito all you can.
Ikaw, ikaw. Para saan ang presyo dito?
Diri may tag 3 KD.
Ha?
3 KD ang mga ulam dito.
Dili, oy.
Madaming tao dito.
Saan yan? Sige na, ikaw leader.
Doon. Siya alam niya din. <laughs> Doon sa kinakainan natin lagi.
Kuha ko ng dalawa.
Ba tayo kumain ng kanin?
Ayoko.
Diet kayo?
Busog ko.
Jesus! <laughs> Ilang oras na.
Halo-halo lang ako.
Hindi kasi ako ano sa halo-halo kasi palagi ako natunsing. Yan, ang mga sapatos. Ang gaganda.
Sulod ta rin ka sa sulod dito sa gawas.
Hala, gabi na. Ano na oras? Sa labas talaga? May halo-halo man dito, Jol. Ano, dito ka?
Kamo man, halo-halo lang ko yun.
Wala man tao sa loob dyan. Ay, hindi sa loob.
Ikaw, Jol, makaon ka dito?
Halo-halo lang. Amot lagi halo-halo lang ako.
May halo-halo. May halo-halo man, Jol.
Halo-halo.
May LB ano na pala dito. Anong sapatos? Masakit yung mga ano. Malalaki sapatos. Meron?
Nakara ka mo, hindi ba kaya makampo?
Di, doon na lang tayo. Ikaw, makaon ka noon? Kain ka, halo-halo ka din? O, di, halika doon. Doon na lang tayo.
Ikaw nga ginainano.